Matinding tensyon at kontrobersya ang gumulantang sa mga manonood ng G I A Batang Quiapo matapos ang nakakagimbal na eksena kung saan muling pinakita ni Don Gustavo, Dante Rivero, ang kanyang madilim na pagnanasa kay Jackie, Angel Aquino, ang mismong asawa ng anak niyang si Roberto, Albert Martinez. Sa eksenang ito, habang mahimbing na natutulog si Jackie, palihim siyang pinasok ni Don Gustavo sa kanilang silid at sinubukang pagsamantalahan. Pilit na lumaban si Jackie, ngunit sadyang wala siyang laban sa lakas ng matanda. Sa kanyang pag-asa na mailigtas siya, nakita niya si Roberto na nasa labas ng pintuan, ngunit sa halip na kumilos, tumalikod lang ito at naglakad palayo. Kalaunan, nag-usap sina Roberto at Jackie kung saan hiniling ni Roberto na huwag nang palakihin ang nangyari upang mapanatili ang katahimikan sa pamilya. Dito na rin isiniwalat ni Jackie na matagal nang ang walang pagmamahalan ang kanilang kasal, isang kasunduan lamang para sa imahe ng kanilang pamilya. Hindi rin pinalampas ni Roberto ang ginawa ng kanyang ama at sinubukang awatin ito. Ngunit sa halip na humingi ng tawad, sinumbatan pa siya ni Don Gustavo. Ayon dito, tinulungan lang daw niya si Roberto dahil alam niyang hindi nito kayang tugunan ang pangangailangan ng asawa. Dagdag pa niya, utang ni Roberto sa kanya ang lahat ng kapangyarihang tinatamasa nito, na bunga ng pagpapakasal niya kay Jackie para pagtakpan ang tunay niyang pagkatao. Mas lalong umiinit ang mga eksena sa G I A Batang Quiapo, at siguradong hindi mo ito dapat palampasin. Ano ang susunod na kahihinatnan ng madilim na lihim ng pamilyang Guerrero? Abangan gabi-gabi sa Kapamilya Channel, A two D, Y five, I one, at Kapamilya Online Live. Para sa mga nanonood sa labas ng bansa, available din ito sa The Filipino Channel, Y I.